Sir Laresma, sabi mo, babae yung bumaril sa kapatid mo. Opo. At base sa team leader, isa lang yung kasama. Opo. Yan bang police woman na yan ang sinasabi mo? Siya po, siguradong sigurado po ako. Okay, thank you Mr. Chair. You may take your seat. Police Staff Sergeant Michi Perez. Ah, uh, Michi Perez, base doon sa report na nakarating sa Regional Director ng Police Regional Office 4A, General Lucas, ikaw ang nag-act as po, Tama? Yes for Your Honor. Nagkaroon ba ng bentahan? Wala. May bentahan po, Your Honor. So, nakabili ka? Yes, Your Honor. Nandito rin sa report na nakita mo allegedly na may firearm. Nakabukol Itong nasawi. Tama? Yes, Your Honor. Paano mo nasabing may sidearm siya? Paano? Sir, nakabukol po dito sa may bandang harap na kaliwa nung bewang niya, sir. Bandang kaliwa, may nakabukol. So, nung makita mo may nakabukol sa gawing kaliwa niya, anong ginawa mo? Sir, nag-iingat na po ako, sir. Medyo baka, sir, eh... Pero, sir, yun eh. Anong nakita mo, anong ginawa mong pag-iingat? Sir, stand still lang ako kasi sir, baka makahalata na uh, intel operative ako. Baka putukan agad ako, sir. Sabi mo, baka makahalata. Pero sabi dito sa report sa regional director, nakahalata yung biktima. Ano ba ang totoo? Nakahalata? O baka mahalata? Sir, doon sa... Laras mo, sir. O, oh, sige. Magbubaba sa mga kasamahan ko na operatiba, sir. Okay. So, navigation lang, ano, congressman, uh, maputo lang kita kasi medyo naligo ako doon. Uh, may, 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 if you will allow me, ano. Yes, Mr. Chair. So Magpapasalang. Uh, yung bang uh, pangyayaring yun, ah, uh, R.D., saan ba nangyari yung, uh, yung uh, incident nung Barilan? Ah, uh, according po sa, uh, report is uh, sa so may uh, boundary ng uh, San Juan and uh, Chaong, Your Honor. So, sa Tulay, um, di ba may bridge din yung boundary? Yes, Your Honor. So, sa bridge nangyari yung barilan? Yes, Your Honor. Sa may Tulay po. So, kung sa bridge nangyari yung barilan, so, yun ang uh, inoperate nyo, ano, asin ah, ito, si yung uh, si Michie Perez. So, doon talaga yung tagpuan ninyo? Yes, Your Honor. So, nung lando naki sa area, ilan sasakyan ang uh, nakatigil doon sa, sa sa bridge? Wale, Sir, yung sinasakyan ko mo pong motor ba, at saka, Sir, yung nakaposition namin na nakasasakyan na four-wheel, Sir, yung Vios na green. Wale, Sir, dalawa yung sasakyan pero magkalayo, Sir, sila nung ano. So, ka mo si ano, si Laresma? No, Your Honor. Ang si, paano ka nag, uh, nag, uh, nagpo sa kanya na bibili ka? Your Honor, ba, uh, paano mo siya na-contact? Humigit ko mo lang, Your Honor, 640 ng... Hindi, tinatanong kita. Paano mo na-contact siya, no? Si, ano, si paano mo siya asset? nagsabi, paano na sabi na, oh, magkita tayo dito sa, sa tulay kasi bibili ako ng, ano, ng uh, droga. Your Honor, yung confidential asset po yung kausap niya. Balik Hindi, paano nga kayo magkikita doon? Paano mo siya na-contact? Kasi posyurga, ka, di ba? So, siyempre, yes. may kontak ka doon para sabihin na, oh, sige, magkita tayo dito, bibili ako. Parang ganun, di ba? O, paano mo siya nakontak? contact Sir, ito, yung, yung confidential asset po namin, yung alpha namin po, yung kausap niya, bali, sir, yung kausap niya, ibinigay e, na, sir, niya yung description ko, sir, yung suot ko. And then, kasi, sabi niya, nung ni Brian, yan, na pupunta na siya doon sa Mr. area. Chair. Yes, o, oh, Congressman uh, Ako, please. Sa dami na nang inimbestigahan natin na illegal by-bust, uh, may participation palagi ng confidential agent. At yung confidential agent na yun, yun na nagtuturo doon sa subject na by-bust operation. May ask, Mr. Chair, pwede ko bang tanungin yung uh, si uh, Madam Michie? Sino po yung confidential agent po ninyo? Sir, confidential po yun. <laughs> Paano ko po malalaman, Madam Michie, na nagsasabi ka ng totoo? Sir, dahil That's yun, a very good excuse yung sinasabi nyo. Now, matanong kita, alam mo ba kung yung confidential agent ninyo ay official confidential agent ng PNP? Huwag mo akong pasukin, papasukin doon at baka ikaw ang maiipit yung confidential agent mo niya, official na confidential, confidential agent ng PNP? O agent, agent nyo lang? Sir, ano po siya BIN, sir? Sagutin mo ako. Hindi mo sinasagot yung tanong ko. Official po, sir. Ano? Official po, sir. Official. Nakalista sa official agent ng PNP. Baka hindi mo alam ang ibig sabihin ng no, nakalista sa official agent ng PNP. I do not know kung na-assign ka na sa intelligence unit ng Philippine National Police. Ngayon, sagutin mo ako. Meron ba siyang appointment na confidential agent ninyo? O how siya na agent lang ninyo? Sir, meron talaga siyang appointment, sir. Uh, Mr. Chair, may I request whoever is in possession of that authority that he or she is a confidential agent be submitted to this committee? Yes, uh, we'll because be because Because if that. she is found lying, eh, kagaya ni Honorable Paduano, papakwa site uh, in contempt ko rin siya. Yes. Thank you, Mr. Chair. Yeah, Ah, uh, uh, with the indulgence of <laughs> Congressman Basita. I'm sorry, ano? You know, very crucial lang itong uh, i-discuss natin. Uh, Michi Perez, may we remind you, ah, again, lagi namin sinasabi to, binibigyan namin ng pagkakataon. Huwag ka magsisinungaling dito talaga. So, ang sinasabi mo, may nag-text sa kanya kaya pumunta si uh, si Brian uh, Laresma doon sa Tulay para magpalitan, di ba, ng uh, pagbili ng uh, drug at yung pera, di ba? Um, bibigyan ka namin ng pagkakataon na yung confidential agent mo, na sabi mo, confidential na informant impor, impor, mo, uh, na pumaten sa susunod na hearing namin. Okay? And inform us of those communication or texts that transpired between Brian and that informant. No? Because right now, no, I heard And this uh, brother of the victim will be submitting to us right now. Sasabit sa amin yung kanilang Texas na doon sila magkikita ng kapatid niya at doon niya ibibigay yung pera ng pambili noong tinatawag na solar fund. Do you have the copy of that text Meron. between you and your brother? Meron po. Yes. So, Michi, if I see this communication between him and his brother, na doon sila magkikita, sa tuloy na yun, at hindi mo mai ma maipadadala sa amin yung informant mo na nagsasabi na si Brian. At yung, yung informant ay makikita doon. Sapat na yun, Then we will be citing you in contempt. Now we will give you a chance, Mitchie. Ha? Ibigay mo sa amin right now. kasi informant mo and then we will be asking him or her to be in here and you are uh, Mr. Laresma, What? kindly submit to us yung uh, uh, yung uh, dokumento uh, na nagte-text uh, ikaw at ang brother mo congress okay. mo bisita now you have the floor thank you Mr. Chen sergeant perez mr. chen Nung makita mo na sabi mo may nakabukol sa kaliwang baywang Ano yung ginawa mo? Sergeant Perez, Mr. Chair. Yes, Sir Honor. Nung makita mo, sinabi mo may nakabukol sa kaliwang baywang, anong ginawa mo? Sir, tinuloy ko lang po yung transaction, Sir. Tinuloy mo? So nagkabentahan? Yes, Sir Honor. Okay. After na magkabentahan, anong sumunod na pangyayari? Sir, yung sa pre nag prearrange siya. Pagkaabot ko sir nung ano nung basura sir, nag prearrange signal na sir ako. Okay. Do sa report lumalabas may tatlong putok eh. At ngayon sinasabi na Mr. Laresma, ikaw ang bumaril do sa kapatid niya. Now. Do sa tatlong putok may pinutok ka ba o wala? Meron sir, isa sir. Isa. Sino unang pumutok? Si Brian Larasman sir. Ano ang gamit niyang barel? Caliber 38 po sir. Anong distance mo kay Mr. Laresma doon sa namatay? More or less, sir, ano, 5 meters. 5 meters. So, kung sinasabi mong 5 meters, pamilyar ka ba sa 5 meters? Pwede ba, Mr. Chair, tumayo si Sir Dian Perez? Gano'ng kalayo yung 5 meters? Diyan, sa harap mo, ituro mo, sige, gano'ng kalayo? Sir, kaya lang sa Alin dyan? Sir, na yung edge ng table? Yes, sir. Yung edge ng table? Ito, sir, table to na. Yung tapat ko, sir, at saka yun, sir. Gusto mo bang... So, yung kung tatlo yung putok dun sa report, isa sa'yo, kanina yung dalawang putok? Kay Brian po, sir. May anting ka ba? Opo ka lang. 5 meters, hindi ka tinamaan. Tama ba? Tama? Yes, sir. So, nung nakaputok siya ng dalawa, saka mo siya pinutukan, tama? Yes, sir. Parang hindi ka panipaniwala yun eh. Kasi nakadalawang putok muna siya bago ka pumutok, Mr. Chair. Anong height ni Mr. Laresma, yung namatay? More or less, sir, 5'6, sir. 5'6, more or less. Bakit ang tama sa paa? Anong intention mo? Sir, disabled is able, sir. At saka, sir, uh, iligyang nasa, na napiligtan na, sir, ako na paputokan, sir, si Laresma ng issued firearm ko dahil uh, nasa panganib na, sir, yung buhay ko at saka yung buhay ng kasamahan ko, sir. Kaya mo pinutukan sa paa. Yes, sir. Para ma-disable lang. So, after na maputukan siya sa paa, anong ginawa ng operatiba? Sir, dinala sir sa hospital, sir. Dinala sa ospital. Uh, Mr. Chair, uh, RD, by the way, Mr. Chair, RD. Mayroong autopsy report na po ba? Uh, po, Your Honor. Ano daw po ang cause of death ng ano? Cause <coughs> Uh, the uh, cause of uh, death was uh, <coughs> due to uh, gunshot wound to the lower uh, extremity, Your Honor. Okay. Uh, Sergeant Makaraig, sir. Yes, sir. Totoo ba yung report na yung bios green walang plaka? Yes, Your Honor. Ganon din yung motorsiklo? Yes, Your Honor. Kanino yung BIOS na kotse? Service po namin mga Intel, Your Honor. Okay, service. Pero kanino nakarehistro yun? Bali po, isa paggamit po ng LGU. So sa local government unit? Yes, Yar. Tanong, bakit walang plaka? ah uh, tinanggal po namin sa Jaya, Your Honor, dahil sa dami na po ng aming nahuli ay kilala na po yung sasakyan namin ng karamihang mga adik, Your Honor. Yung motorsiklo na walang plaka, kanino yon? Doon po sa inuulit ni Pesis G. Perez na Alfa niya. Okay, Alpa. R.D., Mr. Chair, tama ba na pag nag-operate walang plaka? No, Your Honor. Okay. Uh, RD, hindi naman po kayo mag-general kung hindi kayo dumaan sa lahat ng mga assignments like operation, intelligence, admin functions. Sa inyo po bang investigation, Adi, is it armed encounter or not? Based on the uh, result of the investigation, ah, uh, dito sa report po nila, it's an um, encounter but the uh, inv investigation shows uh, otherwise, Your Honor. That's why nga po, nakapag-file tayo ng uh, murder case sa uh, uh, Lucena and uh, nagkaroon po tayo ng uh, pre-charge sa uh, investigation sa admin naman, Your Honor. So, yun lang po, Mr. Chair. Okay, by the way, balikan ko lang para malinaw no kasi para malinaw no naintindihan ko naman yung sagot mo Ardi. eh baka naman di naintindihan ng ating mga kababayan para malaman nila yung tama at maling trabaho ng polis arm encounter ba yung insidente o hindi po based po sa investigation uh, wala pong uh, arm, encounter kaya nga po nakapag tayo ng uh, mother case laban dun sa uh, limang limang police your honor and uh, nagkaroon po tayo ng uh, pre uh, investigation being conducted by PS your honor yun ang maganda sa iyo RD hindi ka konsentidor yun ang gusto po nating madinig madinig na ating mga kababayan na hindi ka bias So may kaso na, murder case, itong mga operatiba. Tama po ba, Ardi? It was uh, submitted, Your Honor, sa Piskalya yesterday, Your Honor. So doon sa mga ibang pulis na nagiginig ngayon, huwag ninyong isacrifice yung karir ninyo, huwag ninyong isacrifice ang future ninyo, huwag ninyong isacrifice ang future ng pamilya ninyo. Gawin nyo yung tama. Yung nakasanayan yung mali, talikuran na ninyo. Kasi po dito sa Kongreso, particular dito sa Committee on Public Order and Safety, hindi kayo lulusot. Marami nang na-dismiss. Marami nang nakulong. Pag hindi kayo nagbago, sunod-sunod kayo. Si General ako, ako, pareho kaming retired police. Mahal natin yung PNP. Pero kailangan natin mas mahalin natin yung ating mga kababayan public service yun lamang Mr. Chair. maraming and, salamat uh, po. thank you so much uh, Congressman uh, Bosita. before I recognize Congressman Ako, and that's the re very reason why uh, we continue resolution number 776 uh, dahil itong resolution 776 uh, ano lang to eh region 4A lang to eh and uh, prior to this we have already a motion that was moved by Congressman Erwin uh, Tulfo to extend, di ba? Yung sa ibang region. Kasi uh, mukhang napapansin namin na ginagamit talaga ang bypass operation to, con to, conduct criminal activities. And this committee will never, never allow such thing to happen. Kaya, eto nga, babala to sa ating mga kapulisan, no? Eto naman eh, kakaunti lang naman itong mga bad eggs. As, as always, sinasabi namin, hindi naman to lahat. Ang problema na apektohan ng organisasyon, na si uh, si General Lucas because maraming mga pasaway doon sa region region namin which started when the good congressman from Antipolo started to investigate a uh, case against a uh, certain Major Porcincula which now is uh, already dismissed from uh, the service and uh, have a criminal case against him. So, hindi namin kayo titigilan, to mga bad eggs, please. And to all the people ano, mga ating mga kababayan na may ganitong klase ng problema, wag po kayong matakot. Kami hindi kami natatakot dito. And I'm very thankful to sa mga people like you na nilaravel yung mga ganitong klase ng uh, ng uh, insidente for us to uh, to validate. Pero we are warning those ano those um, who are just acting no na na iniisip niyo na mapapalosutan niyo kami dito no we will never allow that this committee will be used for that purpose. Asa sa amin, kung biktima kayo, ipagtatanggol namin. Pero kung kayo gagamitin niyo ang committee ito, then may kalalagyan din kayo. Pakukulong din namin kayo dito kung nagsisinungaling kayo.